To parang haunted.
Oy! May nag-Spiderman!
Parang haunted.
Oy! Tingin sa ulo!
Wapo!
Ew! Nakikills. Charot. Parang haunted house na yung pinasok natin o haunted vehicle. So guys, abangan nyo bukas. Abangan nyo bukas ang mga kababalakhang.
Oy! Bayad?
Bayad mo.
Hoy, papost ko yan sa YouTube. Kala mo ah.
Wag. Wait lang, pre. Dito muna ako, pre. Pre, dito muna. Pre, dito muna ako.
Mm.
Ang nasino palo.
Ayan. Ah! Hello, guys. Nandito po kami si Bat. Eh, kasi... Uy, sarado niya na yan.
Mm. Wag.
Sarado niya na!
Ngayon, suot mo tsinelas. Ida iya.
No, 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 no.
Nandun na po.
Alin?
Kayo po, si Fernando.
Miwing.
Hoy, ang dami tsinelas ka?
Miwing.
Uy, liligo ako! Liligo ako!
Parang kamukha ko talaga yung signa.
Uy, kunin niyo ang tsinelas ko!
Asan?
Ayun!
Baho mo?
Ita yun, yak!
<laughs>
Ha?
Your God.
Sarado yung pintuan sa Dura, bilisan niyo.
Oh, pare, pare!
Sarado yung pintuan, Archie.
Pare!
Guys, sa inyo po ako natin yan.
Di mo siya sa loob, oh. Iyan ka, wag ka!
Kuya Ian, kasi... Kita mo yun?
Kuya, iyan!
Kita mo yun? Yung mata ko.
Kala mo Pilipino, kala mo kachangge. Eh, Q C parang Vice City. Mga chika sumalapit kahit saan ako dumaan, kahit di na alam, ba't chika sa magalang na Pilipino. Sa Marikina kahit di ko kinikita lahat sila Pilipino, di ko matanggi. Ako Pilipino, wala mo kachangge. Pangalan ko, pinibili ka mo, pangalan ko Gabi Gabi.
Saan yung baboy?
Mga chika sumalapit kahit saan.
Ha? Ayun o, kitang-kita.
Uy, isara mo yung pinto sa likod.
Ba't? Ha?
Isara mo yung pinto sa likod.
Bakit? Ikaw na.
Wala pa si Wapo.
Ha?
Ay, wala.
Ba't sobrang tahimik na ngayon?
Kabila. Ayan. Ito lang ah. Huli.
Na, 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 na. Ngayon lang ako kakanta. Singing. Ang dami kong pawis. Nakakainis. Ang dami kong pawis. At nakakainis. Kasi ito ang timing ko para kumanta. Tapos bigla na lang sumulpot tong baklang nasa likod.
Huwag ka maingay, pagalitan tayo ng lolo dito.
Ah!
Tit, tit.
Baboy?
Oh! Kubaw, kubaw!
Babaw! Ay!
Oh, sakay ka? Oh, sige, mamaya. Kubaw, kubaw!
Spider-Man! Kubaw! Kubaw! Spider-Man!
Guwapo, isarado mo nga yung pintuan sa likuran.
Sir, may pinto sa likuran ng buwapo. Bakit? Bilis. Bawal. Spider-Man!
Baw natin yung windshield.
Ah, dalawa.
Oh, pre!
May tayo dyan.
Wala na.
Alis na.
Nabato ni Tito Ron.
Binangingi ba ako?
Oh, dito ka?
Biglang ano, tahimik.
Ikaw na mag-drive? Boy, tara na, boy. Saan tayo? Madami lamok na.
Uy!
Baka maano kayo.
Siyempre mo ko.
Tara na, tara na!
Diyan tawag kita, ba't di ka pumunta?
Let's go na.
Uy!
Alis.
Uy, sakay mo ko, sakay.
Skibidi toilet. Ayoko nga, may tae pa amoy eh.
Yeah! Kaya katapat ko si Papa.
<laughs>
Huwag na kayo magsasama!
Sama tayo.
Ayoko na may abubot!
Tara na, tara na.
Abubot!
Abubot, tara na.
<laughs> Picture!
Selfie! Selfie!
Uy, ka! <laughs> Nag-selfie muna kami bago siya mamatay. At ngayon, naiba na naman ako kasi maingay na ngayon.
Yati na.
Skibidi, ha? Nasa kwarto.
Bye po nga sa.
Hindi ah. Ata. Hala, ang bango. Che. Naalala mo, yung nagpapagawa ka ng ano, ka, ano, darili.
Ito. Paya.
Tapos biglang kumain tayo ng ice cream. Tapos biglang may umutot. Sige na. See you tomorrow. Bye!
I get money, I'm a star, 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 star. お金稼ぐ俺らはスター。お金稼ぐ私はスター。スタースタースタースターキラキラ。私はスター。